Ayan guys, shout out sa aking mga subscriber dyan. Shout out sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-shout, mag-shout, <laughs> mag-shout, mag-subscribe na po kayo guys. Ngayon guys, magluluto na naman tayo nga guys, no? Samahan nyo ako, no? Yan. Hi guys, ayan, magluluto tayo ngayon guys ng ginisang gulay. Lagyan natin ng gata. Ito yung mga ingredients natin guys. Bawang, luyang dilaw, siling green, kamatis, at saka sibuyas. Then ito yung pangsahog natin guys. Ayan, naprito ko na. Isdang uh, budlis. Ayan. Then ito rin guys, yung ating dalawang piga na gata. Ayan. So ito guys, yung ating mga gulay. Ito yung puso, tsaka yung talong. At ito rin guys, ang ating sitaw. <laughs> Ayan, sitaw. So ngayon guys, uh, gigisahin muna natin yung ano, ingredients. Yan, lagyan natin bawang. Ayan. Tapos yung luyang dilaw. Ayan guys. Then yung sibuyas. Ayan guys. Yung slow, ay yung apoy guys, slow fire lang. Tapos yung kamatis. Ayan. Isahin naman yan guys habang habang maluto siya. Ayan, nilaw nilaw na. Bango na, naamoy niyo ba? Bango, di ba? Oh. Ayan. Di ba? Then guys, maglagay tayo ng beef cubes. Yan. Pangpalasa. Yan, beef cubes. Yan ang pangpalasa ko guys. Then guys, yon, lalagay natin yung puso ng saging. Yan, gigisahin na naman natin. Yan. Nahugasan ko na yan guys. Yan. Liit-liitin nyo lang pag-slice. Yan, puso ng saging. Yan. Hanggang lumambot siya. Yan guys. So yan guys, uh, lumambot na. Lalagay natin yung sitaw. Saka yung talong. Yan. Yan guys, haluin lang. Sarap to, ginisang gulay. Tapos gata. Yung pang sahog niya, yung isdang prito na tulingan. Yan. Takpan natin ulit guys, palambutin natin konti. Yan. Yan, check natin guys. Yun. Yan. Yun. Yan, okay na. So ngayon guys, medyo malambot-lambot na yung gulay. Lalagay na natin yung unang piga ng gata. Yan. Para hindi siya didikit yung gulay, masusunog. Yan. Unang, ay, ito yung pangalawang piga guys na gata. Yan. Ayan yung unang piga. Ah, pangalawang piga. Then ilagay na natin yung sili. Yan. Takpan natin ulit guys. Okay guys, medyo kumulo sa konti. Lalagay natin yung mga pangsahog. Yan. Yan, the best, di ba? Yan, pangsahog. Para ma-absorb na rin siya. Yan. Takpan natin ulit. Yan guys, buksan natin. Yan, kumulo na guys yung unang piga, ah, pangalawang piga na gulay. Ah, yung gata. So, lagay na natin yung unang piga. Yan guys. Yun. Yan. Then, maglagay natin ng asin guys. Yan.
Yun, tap na. Yan. Slow fire lang guys. Takpan natin ulit. Yan, check natin guys. Yun. Tapos na. Lagay tayo ng paminta guys. Yan, pang pabango tong paminta kasi. Para masarap yung... Yan. Tapos, patis. Pabango. Yan. Yan guys, timplahan natin konti. Since hindi ako naglalagay ng Magic Sarap guys, ang nilagay ko kanina, nakita nyo yung uh, beef cubes lang. Itimpla natin ng asukal. Ayan guys. Ayan pagpalasa ko eh. Ayan. Pangpatis para balance siya. Ayan guys. Yan, the best na yan. Okay na. Balance na guys. Ayan, luto na yan. Ayan. Ayan na guys, ang ating ginataang gulay na sahog na pritong tulingan. Ayan oh, sarap. Ayan. Kalahin mo yung guys. Ayan oh. Sarap na. Oh, kita nyo? Oh, di ba? The best. Ayan. Ayan guys, so yun na yun yung luto natin guys, no? Salamat sa inyong panonood. Sa ulitin guys, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-share ng aking mga video para ma-update po kayo kung ano pa ang mga lulutuin ko guys, no? Ayan, salamat sa inyong mga panonood, no? At uh, sana wag hindi kayo nagsawa. <laughs> Ayan. Salamat guys. Bye-bye!